Tay, bibidyo kita.
Hello guys, magandang umaga sa ating lahat. At eto nga po, tayo po'y babiyahe na, mga idol. Eto, kumpleto na po ang ating mga gamit para po sa event na ito sa Binyagan na gaganapin sa San Lorenzo.
Ayun, no?
Ito po kami.
At yan nga po, mga idol, si Pareng Ray Cariñoso. At eto po, kami po'y babiyahe na. At eto ang ating driver at may-ari nitong sasakyan na si Pareng Romeo o Pareng Amang na aking ring tatukayo. At eto nga po, mga idol, pagdating dito sa venue, eh, kami po'y nagtulong-tulong na. At dito nga po tayo, tayo po'y nag-skirting sa buffet. At habang si Ian naman, eh, kanyang pong ginagawa, eh, sa backdrop, mga idol. At ang aking mga kasama na si Daniel at si Ray, eh, siya pong nag-layout po dito sa dining area. At ayan po si Ian, no? Ayan, talaga pong pinukusan yung backdrop. At habang ako naman po nag-skirting dito sa buffet. At heto na nga po, after na ilang oras na yung pagtutulungan, ito na po yung naging resulta ng aming naging arrangement dito sa magaganap na binyagan. Dito lang po ito sa San Lorenzo Gym, sa eskwelahan po, mga idol. At ito nga po pala ALLIAH's Catering na sa San Nicolas po matatagpuan. At ayan po, bawat table po meron pong goblet, may table napkins, at meron pong balloons. Yung ganyan pong setup, eh, depende po sa event na magaganap, mga idol. At eto nga po, atin po silipin yung masasarap na pagkain ng ALLIAH's Catering. Bali, anim po itong menu po dito sa buffet. May free po itong pansit. Yun. At ayun po yung dalawang warmer, eh, additional lang po yan kung may extra sila. At yan po si Krista. Wow, ang ganda, ang cute, oh, mga idol.